Nalulungkot ba kayo sa mga kulubot sa balat? Nabuburyo sa medyo nalolosyang na itsura? Gusto nyo bang maging fresh ulit at magmukhang bagets? Kahit tita na o nasa kaedaran, may pag-asa! O eto na, manood kayong mabuti, lalaki man kayo o babae. Dahil may mga paraan na ngayon para bumata ang itsura at maging fabulous ulit. Mula buhok, balat, mukha, pati kamay. Kaya nating ipang-makeover lahat yan. Basta usaping pampaganda. Sagot na yan ng Rated Korina dahil iba ang husay ng magic ng experts. Mga kababaihan, umaaura sa kagandahan, mga certified lola na pala. Isang veteranang beauty queen, balik alindog, nangulubot na mga kamay in an instant, young again. At dating tampulan ng tukso dahil sa kanyang kulay, glowing skin na ngayon. Lahat ng ito dahil sa magic ng siyensya at mga eksperto sa pagpapaganda. Pagdating sa hair and makeup, nag-iisa ang reyna na kilala dyan. Gandang tatak Mother Ricky Reyes ang tawag ng karamihan. Proven and tested na dahil halos limang dekada ng institusyon si Mother sa pagpapaganda. Taon-taon, blockbuster ang kanyang convention ng mga hairstylist at makeup artist, ang PhilHair Hair and Makeup Trends. Dito nagtatagisan ng galing ang mga eksperto ng makeover from all over the country. Halos lahat ng mga sumikat na mga makeup artist sa PhilHair unang nagsimula. Iba't ibang babae rin ang kanilang ginagawang modelo at sa ilang sandali lang, mga diyosa na. Pero sa pagkakataong ito, mas challenging dahil mga senior citizen ang bida.
Lahat ng pinakasumikat na magagaling na makeup artist, hair cutter, nanggaling sa PhilHair. I'm happy for them because, kumbaga, nabigyan natin sila ng platform.
Meet Catherine, Celivel at Kathy, ang mga modelong grandma ng mga beauty experts.
twenty years ago, naging pabulosa lang naman campaign nang ginawa kong modelo si Gloria Romero. Sana ang ganda ng lola mo. This time, naisip ko na bakit hindi ko siya i-revive? Gusto ko sana maging masaya yung mga senior citizen, mag-model-model, magpaganda. But little did I know that what I have done for High Fashion Ganda ng Lola Mo is a senior empowerment.
Dramatic ang transformation ni Catherine mula sa plain-looking office girl, naging mala-royalty ang kanyang look. Sino ba ang mag-aakalang fifty-five years old na siya, hindi ba?
Age is just a number. And um, we are supposed to age like fine wine. So I sincerely believe that, you know, the wrinkles, the sagging skin, it's all part really of the beauty of growing old. And we are fortunate to have been given long life so far. No? And it's really all about self-care, physical and mental health.
Survivor naman sa mga pagsubok sa buhay ang fifty-one years old single mom na si Celivel Mauricio ng Plaridel, Bulacan. Sa sandaling oras lang, malareyna ang dating sa kanyang Santa Cruzan-inspired styling.
Hindi balakid yung wala kang asawa. Kaya naging, naging palaban po ako. Tinaguyod ko yung mga anak ko nang ako lang. Kapag tapos ko sila, nang ako lang. Kaya ako po ay proud sa sarili ko.
Ang sixty years old na si Lola Cathy nagmukhang artista sa kanyang look na may pagka-Hollywood star. Ang sikreto daw niya sa pagiging young-looking, ang pagsusumba.
Hindi yung porke nasa sixty ka na eh, bahay ka na lang. Hindi po ganun. Kasi pag nasa bahay po kasi parang lalo kang magkakasakit. Parang, parang yung sa, sa sarili ko po kasi parang gusto ko yung sa labas. May nakakausap. Although may nakakausap ka naman sa bahay, kaso lang syempre iba pa rin yung mga friends at saka mga bago mong nakakasalamuha.
Special technique at talent daw ang pagme-makeup sa mga lola. Tamang application at combination ng different shades ang kailangan para ma-achieve ang magmukhang bagets.
Pag-apply lang po ng tamang amount ng produkto. Kasi the more na mas marami po tayong ina-apply, the more na, na mas na, nakakakita ng ah, hindi magandang resulta sa mukha.
O di ba tamang kolorete lang pala sikreto para mag-transform ng bongga? Pero eto pa ang ibang pagpipilian. Kung may sapat na budget, pwedeng i-achieve ang youthful glow sa pamamagitan ng siyensya. Hindi na ngayon kailangan magmukhang matanda. Hello and goodbye sa mukhang bata, pero kamay matanda dahil may teknolohiya na ngayon para muling manumbalik ang pagkabata ng ating mga kamay. At of course, para mag-level up na rin ang ating self-confidence. Habang tayo ay nagkakaedad, hindi maiiwasan na medyo mangulubot ang ating mga balat. At isa sa unang nakikitaan ng edad ay ang ating mga kamay.
Ayon sa mga skin expert, normal na pinagdadaanan nito ng mga tao. Ang prosesong ito ay kilala bilang natural aging. Dito nagsisimulang mawala ang collagen ng ating balat na nagpapanatiling banat ng ating kutis. Ang former beauty queen ng bansang Colombia, si Tita Liliana Marquez, problemado sa nangulubot niyang mga kamay. At may isang beauty clinic na kayang solusyonan ang problemang ito ni Tita Liliana. Pretty Looks!
We can still enhance yung look po of the hands. So since medyo madami po yung veins and very wrinkled na yung certain areas, ito po yung areas that we can place fillers.
Mm-hmm.
Um, actually, ma'am, aside from that, we're also offering po combination po kasi. So aside from the dermal fillers, which will improve yung volume, yung medyo part po ng mga malalalim na and medyo bakat na talaga yung wrinkles, we can also place, ma'am, yung Profhilo. It's a newer po na technology that we offer para magpo-produce din ng own collagen yung skin.
Hands Bioplasty. Yan ang paraan ng clinic na ito para manumbalik ang soft and young texture ng ating mga kamay. Simple lang ang procedure at ang good news, instant ang resulta. Makalipas ng halos dalawang oras, nawala na ang mga naglalakihang ugat sa... Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested. Skin Pro. Nawala na ang mga naglalakihang ugat sa mga kamay ni Liliana.
I was very scared it was going to be painful, but nothing. I mean, I didn't feel at all. It's very good, and I recommend it to everybody.
Siyempre, sinubukan ko rin yan minsan kahit ako hindi makapaniwala sa bagong itsura ng aking mga kamay. And what can I say but that I'm so feeling young? Because, as they say, the age of a woman is betrayed by her neck and by her hands. Or maybe her feet.
Correct. I agree. I agree.
<laughs> Di ba? So, look naman at my hands.
Look at my hands too.
Oh, oh, pero wala akong Panama dito, okay?
This is ah, no, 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 no.
Mula sa pagpapabata ng muka, to kamay, to balat. Base sa pag-aaral, isa ang sobrang pagpapaaraw sa mga factors ng pagpabilis sa pagtanda ng ating skin. Pero huwag masad dahil may pwedeng inumin para manumbalik ang flawless at glowing skin na kayang-kaya ng bulsa. Yan naman ang pinagtuunan ng pansin ni Nino Bautista.
The advantages of Lumifix, may tatlong whitening ingredients, triple whitening ingredients mula sa reduced form glutathione, acetylcysteine, glutathione booster, at A L A. Yung tatlong active whitening ingredients yan, totoong makakatulong magpaputi or magpa-brighten ng balat dahil tumutulong itong mag-produce ng lighter pigmented melanin sa bawat consumer. Ang kagandahan pa with Lumifix, meron siyang Polypodium leucotomos. Yung natural ingredients yan, tumutulong yan para mag-minimize ng damages na maaring idulot ng harmful U V rays, no? Parang oral sunblock. Sa isang country na laging sunny at laging maaraw, kailangan natin ng extra protection para hindi ma-damage ang ating mga balat.
Nagkaroon ng ideya si Nino, isang industrial pharmacist, na i-develop ang isang produkto na makakatulong para gawing fresh ang ating mga kutis. Dahil na rin sa kanyang sariling karanasan noong bata pa, naging tampulan siya ng tukso ng kanyang mga kaklase dahil sa kulay ng kanyang balat.
Kapag ikaw ay may kulay na hindi natatanggap, sabihin natin dark skin, meron pa akong hugis na hindi rin na-accept ng society. Sabi nga nila, lechon baboy. Malaki na ako, tostado pa daw yung, yung itsura ko. Napakalaking bahagi iyan ng kinalakihan ko. Magkakaroon ka ng trust issues and, uh, trust mo sa sarili mo. Dahil kapag ikaw ay isang bata na lumalaki na hindi na laging sentro ng katatawanan, hindi mo maibahagi yung kaya mo, hindi mo maibahagi yung sarili mong talento or sarili mong opinion. Siguro mas pipiliin mo na lang na tumahimik na lang. Kasi bawat sasabihin mo ay maaaring maging katawa-tawa sa tao.
Dati pa lang, sumubok na ng iba-ibang produkto si Nino para pumusyaw daw ang kanyang skin tone. Maging ang pagkuha ng kursong pharmacy sa kolehiyo, kasama sa plano ni Nino para makaalis sa madilim na bahagi ng kanyang buhay.
Isa yan sa motivation ko sa buhay kasi, ah, Uh, bilang isang industrial pharmacist, may kakayanan na makapag-develop at mag-formulate ng product at makapag-research ng produkto na totoong makakapagbigay ng confidence, ng tulong sa consumer.
Dalawang taon mula nang matapos sa kanyang kurso, pinalad si Nino na makapagpundar ng isang food supplement business. At isa ang Lumifix sa mga produktong kanyang ginawa. Nasagot niya sa pagpapa-flawless daw ng balat.
Nung dinevelop ko yung Lumifix, yan yung mga tumatakbo sa isipan ko dahil uh, gusto kong dumating sa punto na uh, hindi na maranasan ng, ng, ng kabataan o ng, ng isang tao yung mga naranasan kong uh, pangungutya. Hindi siya naging batayan para magkaroon ng galit sa puso ko. Instead, naging batayan ko pa siya upang magpakatatag, mag-aral maigi, magsikhay sa buhay, at mag-develop ng produkto na maaring makatulong sa akin at makatulong sa mas maraming tao.
Sinubukan mismo ni Nino ang naimbento niyang produkto. Proud naman siya sa naging resulta. Nag-glow nga daw ng husto si Nino.
Tinry ko yan for, uh, for good three months kasi dapat ganun ang, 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 ang study talaga para makita talaga natin ang changes sa ating skin tone. Pumupusyaw na talaga ang balat, no? At nakikita natin, no, nakakaiwas sa pagkakaroon ng, ng dryness ng skin kasi it also moisturizes the skin.
Hindi lang daw epektibong balat, kundi ito rin ay may antioxidant na nakakatulong sa paglinis sa loob ng ating katawan.
Ang, ang Lumifix ay may ingredients na may kakayanang proteksyonan yung ating atay dahil alam naman natin ang atay, ang liver natin, uh, overuse na natin yan, no? Over time, nag-work yan para sa atin sa dami ng toxins na pinapasok natin.
Pagmamalaki niya, nakakatulong na sa kalusugan, nakakatulong pa sa ekonomiya ang kanyang imbensyon. Expert sa pagpapaputi.
Healthy na ang katawan, brighter complexion, and you're more confident na i-present yung sarili mo kasi mas masarap ang glowing skin. Kasi alam naman natin, lahat tayo gusto natin forever young na balat.
Forever young looking na balat. Yan naman ang gustong mapanatili ng office administrator na si Novi. Trabaho ni Novi na makisalamuha sa mga tao, pero hindi siya confident na humarap sa publiko dahil sa chismis niya sa katawan, ang kanyang losyang na mga kamay at hindi makinis na kutis.
Nawawalan ako ng confidence sa sarili ko, na-insecure ako. Tapos nahihiya ako, as in nahihiya ako ipakita yung kamay ko, medyo dry, medyo magaspang.
Sumubok na rin daw siya ng mga lotion pero bigo sa naging resulta, nagka-allergy pa siya.
Ginagamit, moisturizers, minsan mga nakikita ko sa mga social influencer, social media influencer, then minsan binibili ko, ginagaya ko. Pero so far, sa paggamit ko ng ganun, parang walang, ano eh, walang effect sa kamay ko. At the same time, nagko-cause pa ng allergy.
At sa lahat daw ng kanyang sinubukan, isa lang daw produkto ang naging epektibo sa kanya, ang K-Magic Skin Cream. Bukod daw sa mabango ay pasok din daw sa kanyang sensitibong kutis. Meron itong mga active ingredients na proven and tested na mabisa sa pagpapalighten, pampamoisture at pampa-anti-aging. Truly an expert dahil, imagine, tatlong benepisyo sa iisang produkto. Para sigurado ang transformation ng skin ng lahat ng Pilipino. Taglay nito ang titanium dioxide na nagbibigay ng kakaibang glow sa balat. Glycolic acid na nagtatanggal ng mga dead skin cells para lumabas ang younger texture ng kutis. Betaine na may moisturizing, protective, and sensory benefits. Niacinamide na nagtatanggal ng hyperpigmentation o pag-iitim ng ating balat. At ang alpha-arbutin, ang skin lightening enhancer. Safe at F D A approved.
Nagsuscroll ako sa YouTube, sa Facebook, and then natagpuan ko po yung video ni Ma'am Korina. And then ayun nga po, may in-endorse siyang ah, lotion, mga gamit na pwedeng mong i-apply sa kamay. And then eventually sabi ko, parang mas okay ito sa akin. Parang hindi ako nagkaroon ng allergy, walang harsh effect sa akin. And then tinuloy-tuloy ko yun.
Kaya ngayon, super confident na si Novi kapag humaharap sa tao. Lumambot at kuminis na ang kanyang mga kamay. At ang lahat ng K-Magic Skin Essentials mabibili sa Mercury Drugstore, MerryMart, Shopee and Lazada. Change is good, lalo na kung ikakaganda ng ating pisikal na itsura. Napakahalaga ng transformation o pagbabago sa tao. Binibigyan tayo ng second chance na i-level up ang ating mga sarili. Pero dapat ang sarili ang maging numero unong inspirasyon sa bawat pagbabago. Dahil nasa ating mga kamay ang totoong magic. Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong, uh, pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, Pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in four weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, I Love to Lash.